Hey yo, what up, what up? And this is Boss Daddy B. Welcome to my vlog. For today's video, andito tayo ngayon sa Barangay San Antonio, Pila, Laguna. Ayan, dito nga pala yung ating customer ng Piso WiFi. So, ito na nga pala yung ating Piso WiFi. Ayan, dyan, sinet up na natin muna dyan. At kung mapapansin nyo, meron na dyan mga LAN cable kasi dati sila ate ay meron na daw Piso WiFi. Kaso, yun na nga, nasira na yung Piso WiFi nila. Yun, gusto nila mag-avail ulit ng bago. Ayan, bumili sa atin si ate. Ito yung kanyang Piso WiFi na napaka-solid, sabi ni ate. Ang ganda daw ng pagkakagawa at ibang-iba daw doon sa dati lang Piso WiFi. Napakaganda daw at solid. So, ito nga pala yung location nila. At dito, madaming bahay nga pala dito. Ayan. Mapapansin nyo, yan. Yung hanay na yan, madaming bahay daw yan. At wala daw dyan masyadong may internet. At kailangan daw ng mga tao din yan na may internet. Kaya si ate nagpakabit. At dito na nga pala guys, i-install na natin yung ating antenna. Ayan si Kuya, shout out sa'yo Kuya. Inakit niya na yung antenna. Ayan, nilalagay na dito. At para malawak yung abot ng signal niya at malayo yung range. So ayan, tinatali na ni Kuya yung antenna. Ayan, shout out nga pala sa'yo Kuya. Ingat ka palagi. At ito na nga guys, dito sineset up na natin. At kung mapapansin nyo, marami itong LAN cable. At ito kasi yung gamit niya dati ni ate na LAN cable. Kaya hindi na tayo nahirapan, hindi na lang din ginamit natin dito. Yan, set up na natin. At ito na nga guys, at finish na. At dito, sabi ko kay ate, testingin na niyang i-try kung makaka-connect na siya at kung makaka-access na siya ng internet. So, ayun naman, naka-access naman na si ate. Ayan. So, tinesting niya dyan kung makakapag-YouTube. So, yun guys, nakapag-YouTube naman dyan si ate. Ayan, testing na ate. Yun nga, gusto niya ipakita yung name ng kanyang Piso WiFi. Ayan. Piso WiFi Wency. At ayan, napaka-solid ng ating build ng mga Piso WiFi. Ayan. Sa mga gusto mag-avail ng Piso WiFi, pwede kayo mag-message. Sa mga gusto magkaroon din ng extra income katulad nitong mga Piso WiFi, message niyo ako dito sa ating Facebook account. Ayan, shoutout nga pala kay ate. Ayan, si ate nag-avail ng ating Piso WiFi. Ayan. Sa mga gusto mag-avail, message lang po sa ating Facebook account. Legit Facebook po natin itong gamit natin. Meron po tayong 11K followers. At yun lang. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. So, ano na? Bomba na!